Nakakagulat pa ba o hindi na? Nagsalita na nga ang Department of Information and Communications Technology tungkol sa nangyari nung naka- nakaraang halalan. Yun nga na meron nga daw nangyari, pero hindi pa rin nila masabi kung meron nga bang talagang dayaan o wala hanggat hindi nagsasalita ang comelec. Ang comelec naman na siya talagang dapat managot sa mga ganitong sitwasyon, walang sinasabi. Nabayaran na ba talaga ang comelec? Kasi kahit hindi natin hilingin eh, kung talagang gusto nilang patunayan ng transparency na sinasabi nila, kailangan nilang ilabas yan, hingin man ng taong bayan o hindi. Kasi sila rin ang may kinalaman dyan eh. Sila ang may hawak ng eleksyon. Malamang meron silang pinoprotektahan sa ganitong sitwasyon. Hindi natin masasabi, pero kailangan meron tayong gawin. Nandiyan na eh, naglalabasan ng mga ebidensya, kalat na kalat na sa lahat ng platforms. Wala na tayong magagawa dyan. Tanggapin na natin ang pagkakamali natin at humingi tayo ng tawad sa taong bayan. Kasi yun na lang po ang dapat at kailangan nyong gawin para malinis ang mga pangalan nyo. Ganun lang yun eh. Nagkamali kayo. Oo, everybody deserves a second chance. Pero kailangan pagdusahan nyo pa rin ang kasalanan ginawa nyo. Kasalanan nyo yan eh. Kayong nandyan. Kailangan itama nyo ang mali nyo. Sobrang dami na nga ng gulo eh, na nakita nyo na't lahat pero hindi nyo pa rin masabi. Bakit? Siguro meron talaga kayong pinoprotektahan. Magtataka ka nga naman kasi kung bakit sa dami ng senador na tumakbo, yung mga totoong mapagkakatiwalaan, yung totoong maasahan, bakit isang Robin Padilla pa ang naging number one? Oh my God, nakakapaggulo lang talaga ng isipan. So, totoo ngang maraming nasa posisyon na hindi talaga sila ang dapat dyan. So, anong gagawin natin? After this, nilabas lahat ng ganyang statement, anong susunod? Ire-ready na ba natin ang EDSA? Yun na lang ba talaga ulit ang tanging paraan para makamit natin ang totoong hustisya?
At bakit hindi rin gumagalaw yung mga taong dapat no gumalaw? Yung mga taong pinaglalaban natin para maupo dyan, wala silang ginagawa. Hindi natin nakikita kung may guma- ginagawa naman silang palihim. Wala tayong balita. So dapat, habang tinutulungan natin silang makuha ang dapat na posisyon na para sa kanila, dapat meron din silang ginagawa na nakikita natin. Huwag nating sisihin ng taong bayan na bumoboto kasi alam nila kung sino talaga ang ibinoto nila. Talagang walang thirty-one million. Ngayon lang nagkaroon ng thirty-one million sa halos lahat ng eleksyon, kung makikita nyo lang. At saka yung I P address na tinutukoy nila, biruin nyo, ang dami-daming machine ang hawak niyan. Diyos ko po. Saan ka nakakita? Dapat iba-iba talagang I P address ng bawat machine. So ano nangyari? Nabayaran lahat? Pera-pera lang talaga ba ang labanan? Yung hindi na inisip ng mga tao yung para sa kinabukasan, yung pag binigyan ka ng limang daan ngayon, sige iboboto ko na. Hindi nyo na iniisip yung susunod na mangyayari after ng botohan. Ang gulo. Kailangan talaga may kumilos. Kailangan may gumawa ng paraan paano maitama ang mali. Totoo nga ba na history repeat itself? Kailangan bang maulit-ulit ang nangyari nung kay Senior? Hindi natin alam. Baka. Kasi marami na ring mga militar ang kumakastigo sa nangyari ng eleksyon. Marami ring senador na akala mo na nanahimik pero palihim din na gumagawa ng paraan para malaman ng totoo. Tingnan natin kasi mahirap mag-judge pero andyan eh, nakikita na natin yung ebidensya. Naglalabas na sila ng lahat ng sama ng loob. Tingnan nyo, lahat ng sumuporta sa kanila, ngayon bumaliktad na sa kanila. Talagang ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Tingnan na lang natin. Truth will set us free. Tingnan natin kung anong gagawin ng mga tao na nasa posisyon, yung mga taong dapat may gawin, yung may malasakit sa taong bayan at iniisip ang kinabukasan ng bawat mamamayan. May dayaan nga ba talaga? Anong susunod pagkatapos nito?